Eh, ano yan? Ang dami niyan ha.
Mhm.
Ang dami mukhang nakakasawa yung linisin eh, no? Ano ito? Ito pang nasa ano? Pakita mo nga. Pati yung nasa timba.
Hmm?
Uy, ang dami. Dami mo kasing inuli. Gusto mo pabilis pagkaliskis niyan? Ito lang.
Paano ba?
Yan pa oh. Gagawa tayo ng D I Y. Ito, ito, ito. Meron tayo dito ng ano. Kahoy. Pade. Tingnan mo nga ito. Ayan, mga kahoy na katornilyo.
Oo nga, no?
Dagdagan pa natin yan. Ayan, oh. Ayan, D I Y tayo.
Go.
Dagdagan pa natin ito. Yung alaga natin yung aso. Tutornilyo lang natin yan. Ito na pade. Tingnan natin kung mabisa. Tingnan natin kung mainam ba.
Sige nga, dito.
Ano? Yan. <laughs> Tingnan natin to. O, cameraman. Focus mo dito. Tingnan natin kung mabisa. Kahit anong posisyon naman to. Yan. Oh, atras sa bande. <laughs> Uy. Uy, mabisa. Oh. Diba? Focus mo nga dito na. Tulim pa. <laughs> Oh, di ba? Oh, sa kabila, sa kabila. Yan, wala pang ano yan. Oh, mainam. <laughs>
Mhm.
Ayos, ayos, ayos. Ayan lang siya, oh. Tornilyo lang yan. Okay. Ayos, ayos.